Yo, what's up mga boss? So, andito tayo ngayon kay uh, Sir Chip kung saan nagpagawa si Buddy ng sasakyan. At eto na, maayos na yung kanyang sasakyan mga boss. Ayun o mga boss, habang nagbablog tayo dito sa sasakyan ni Buddy, nakita natin si Kuya Joe. Oy Kuya Joe, anong ginagawa mo dyan? Ha? Ha? Halika dito, maulan no? Ano siya mga boss? Ano na, kumusta na? Ha? Nahanap mo si Buddy? Dito ka, maulan dyan, no? Ano, kumusta na? Buhay-buhay. Anong ganun pare? Mahirap? Ah, bakit mahirap?
Channel.
<laughs>
Kasi hindi na bumalik.
Asan na ba yung cellphone mo?
Sa bahay na wala mo channel.
Wala ka ng channel?
Wala na.
Ah,
Ano? Wala naman nangyayari sa channel ko.
bakit ano nangyari sa channel mo?
Wala naman nangyayari sa wala.
Kasi Nanay Marita,
Doon na sa bahay.
iniwan mo doon mag-isa.
Nagpaalam ako.
Kumain na siya.
Oo.
Ano inulam niya?
Ano lang.
Ikaw nagluto?
Bumili lang ako eh.
Ah, akala ko marunong ka na magluto ng gulay ah. Ano, long time no see ah.
Oo.
Ano mga pinagagawa mo doon sa ano niya?
Dito sa bahay namin. Hindi na makagala mama kasi yung waiter niya.
Ah.
Pag pumunta kami malayuan, masira yun.
Parang napanood ko yung ano, yung wheelchair mo nandun kay Buddy ah.
Kung sira na nga, di na kami, natin yun.
Dinala, dinala mo doon? Dinala niya natin Jenny. Anong sira nung ano niya?
Yung sa unahan yung sa bearing, sira na.
Ay, yung bago yun?
Oo, hindi ganun ng tagal.
Bago pa yun ah.
Oo, hindi ganun, hindi ganun matibay.
Ay, yung sa luma yung ginagamit niya ngayon.
Yung tumibay yun, mga ilang buwan yung ang gamit yun. Pero sa unahan tumabingi ng gulong. Kaya hindi nakakalabas mama doon sa loob ng bahay. Pero sa palabas, yun lang yan doon lang. Pero pag pumunta sa malayuan, pag nasira yun, mahirap na itulak, hindi ka na makakauwi pag nasira.
Ay, yung luma.
O yung luma.
Yung bago yung naunang nasira.
Oo. Kaya wala na ang gamitin.
Nasira yun. Eh, bago-bago pa lang nun.
Yung, yung unahan nga yung bearing,
Ay, mga boss, yung bago nasira. Pero bago-bago pa yun. Ba't nasira kaya yun?
sa pagtutulak nga yun, sa pagtutulak, hindi ganun ano, matibay.
Hmm.
Tapos nung mas matibay yung ano yung isa, yung luma.
Um.
Pero sira na rin yung gulong, wala na rin mababago.
Ah.
Saka ano, pumunta ako rin.
Ah. Ay, ba't naparito ka pala?
Hindi dito sa'yo, buddy.
Ah, ano, ba't hinahanap si buddy?
Hindi na akong barya lang.
Ah, barya lang.
Pambili ulam lang.
<laughs>
May bigas doon, wala lang ulam. Binigyan kami natin dyan yung bigas.
Ah.
Wala ang ulam.
Buddy vlog pala kay Ate Jenny. Anong channel ni Ate Jenny?
Yung kay Penny ata eh.
Ah, hindi Jenny.
Sikat na rin siya. Marunong na rin siya.
Kaya pala matagal ko nang hindi nakikitang nagbablog ka, ano?
Iba-vlog na siya.
Ikaw nga, matagal kaya pala.
Mas marunong sa akin siya.
Eh, siyempre naman.
Ako hindi ako marunong siya marunong.
<laughs>
Ano ko eh, balasubas ako mag-vlog.
Wala subas mag-vlog.
Hindi, sira. Wala akong pakialam. Ayun. Wala. Pero siya marunong.
Umuulan pa, oh. Ay, bagyo pa. Lum
Kung may pag-giraw eh.
Kamusta na buhay-buhay mo?
Kaya nga, ganito pa rin.
<laughs> Ang tagal na namin di nagkita mga boss siguro. May buwan na, no? Hindi kami nagkita ni boss ni Jonathan.
Isang buwan. Ay, hindi lang isang buwan ata yun.
Buwan na rin, mga two months. Maayos naman na lahat yung naging problema.
Oo. Kahit na. Uh, naisipan ko na.
Ba't napanood ko dun kay Boss Rengie na ayaw mo na magpa-video?
Ayun.
Ha.
Parang hindi na ako makita niya. Saka hindi na rin, hindi rin siya makita. Pero pagpapabiblog ako, kasi wala eh. Parang kailangan din.
<laughs>
Basta iwasan lang yung sasabihin na salita na masama.
Tsaka ano, tawag nito yung ugali mo kasi Kuya Joe. Eh, baguhin, baguhin mo konti. Kagaya niyan, mga tumutulong sa'yo, di ba?
Babaguhin ko na nga.
Huwag mo naman ganyanin kasi paano ka patutulungan ng ibang ano niyan kung lahat na lang nang tutulong sa'yo eh. Kung ano-ano nasasabi mo sa kanila, di ba?
Hindi ganun talaga ako. May talaga pa rin ako kaya lang ganun.
Hindi, kaya nga, ganun ka nga, pero ibig kong sabihin is baguhin mo yung sarili mo na wag mo naman ganunin yung mga taong, kung sino pa yung mga taong tumutulong sa'yo, eh, huwag naman ganun yung pagtingin mo sa kanila kasi. Sabi nga namin sa'yo na hindi kami iba sa'yo. Kung kaibigan yung turing mo sa amin, kaibigan rin yung turing namin sa'yo. Hindi naman kami yung ano, yung masamang taong kung ano-anong mga pinagagawa namin sa'yo. Kailan ka ba namin ay ano, sinaktan? Hindi naman namin sinaktan, di ba?
Hindi nga.
Kailan namin, kailan ka namin hindi tinulungan? Lahat naman pag pumupunta ka ng kinabady, o tinutulungan ka naman na. Pero hindi, di ba? Sa akin, hindi mo lang ako napupuntahan. Kaya lang, marami rin akong gastusin. Alam mo naman yan eh. Nagpapa, ano, nag, nagagamutan anak ko, kailangan ko ng, kailangan kong uh, tutukan yung anak ko. Hindi ko pwedeng hindi tutukan yung anak ko, di ba? Pasensyaan mo na kung hindi ako lagi nandun para sa'yo. Pag pumupunta sila buddy, sumasama naman ako doon. Kahit yun lang yung maitutulong ko sa'yo kasi alam mo naman, di ba? Marami tayong gastusin.
Kung maayos lang yung anak ko, bakit di ako, ano, di ba? Gagalaw at gagalaw ako. Kaya lang, nagkaroon na naman ng problema ngayon. Naging, naging ano na naman kasi mga boss, naging uh, pneumonia na naman yung sakit niya ngayon. Kaya, ang ginagawa ko is pinapacheck up and then gamot. Kaya, bihira na lang din ako mag-vlog. Bihira, bihira na lang ako mag-upload kasi uh, yun nga yung naging problema ko mga boss. Kasi sa anak ko, may sakit. At uh, kailangan ko rin ipagamot yun. Hindi ko pwedeng baliwalain yun kasi nangyari na yun sa una eh. Diba? Ayoko nang, mang, ayoko na mangyari ulit yun. So, as a parent, as magulang, kailangan kong pagtuunan muna ng pansin yun kasi yung uh, unahin ko yung mga ibang bagay, diba? Alaga ang anak eh. So, hinahanap mo si Buddy ngayon. Kaya Jo, uh, hihingi ka ng tulong. <laughs>
I-upload mo yan. Eh.
Oo naman, i-upload ko to, Boss Jo.
Para mapanood ko rin.
Ah, eto kasi, <laughs> ayos namin yung kay Buddy. Nandito ako para dito kay Buddy.
Kanino ba yan? Hindi mo dilawin sa kanya?
Oo. <laughs> Nakanino ba yan? <laughs>
Dilawin sa kanya eh.
Oo.
Ba't iba nakulay?
Ito ba yun?
Hindi ko alam, kanino eh.
Di, nakatambay nga lang yan dito eh.
Hindi nga, sa kanya nga yan.
Ah. Uh,
Dilawin sa kanya eh.
pero nakakain naman kayo lagi doon.
Sakain naman kasi wala lang ulam. Saka wala kaming pera eh. Ano, wala akong trabaho. Tsaka pinaproblema ko yung weekend sana.
So ayaw mong ano, ayaw mong mga lakal dyan sa gilid. Kung pang ano mo.
May kalakal nga ako din, bibenta ko nga yung mga
O, nangangalakal ka na.
ano, kunti-kunti lang.
Uh, galawin mo naman yung sarili mo para hindi...
Kaya nga eh. Tama kasi umiyak eh. Ayaw ng ano, matagal ako.
Hmm. Kailangan mo rin tulungan yung sarili mo kaya, Jo.
Kaya nga eh.
Tulungan mo rin yung sarili mo. Maghanap ka. Ang daming pwedeng gawin dyan, no? Maghanap ka ng mga nagpapalinis ng ano, ng bahay. Kagaya nun sa labas.
Meron na sana ako. Hindi man lagi-lagi kasi nagpapaging sila.
Oh, at least, at least ginagawa mo yung part mo, yung maghahanap ka ng pwede mo pagkakitaan, lalo na ngayon.
Minsan-minsan lang.
Galawin mo naman yung sarili mo kaya kahit anong tulong namin isubo sa'yo, kung hindi mo hindi ka naman hindi mo naman tinutulungan yung sarili mo, wala din.
Kaya nga eh. Kung kahit sarili na lang ano, kahit meron.
Oo.
Eh kung dilis din ako, parang napipilitan na rin ako eh.
Kikilos ka rin para sa sarili mo, hindi lang yung para sa ano. Hindi lang puro tulong lang yung ano hinihingi natin, no? Kasi nakakaya din naman sa mga O F W natin tumutulong din. Kasi alam mo, yung mga binibigay nilang pera sa sa'yo, yung mga pagtulong nila, hindi naman nila pinupulot yun sa ibang bansa, pinaghihirapan nila yun. Hindi mo alam kung anong trabaho nila doon, di ba? Kung gaano sila kahirap kitain yung pera na yun para ibigay lang sa'yo, di ba? Uh, dapat mo rin pangalagaan yung mga bagay-bagay na binigay sa'yo, kagaya ng sa bike. Uh, di naman sa ano, pero syempre, Hindi mo naman gawing ano yun kasi mahirap yun Kuya Joe eh. Mawawalan sila ng ano sa'yo eh. Ng tiwala ba? Paano ka patutulungan ulit yan kung gano'n ang ginagawa mo sa mga binibigay nila? Isipin mo rin kung paano nila kinuha yung mga pera na yun. Hindi naman sila tumatambay sa ibang bansa eh. Nagtatrabaho din yung mga yan, may pamilya din sinusuportahan ng mga yan. Kagaya sa amin, may mga pamilya din kami sinusuportahan na kailangan, ano, kasi yun yung ano eh, yun yung ginagawa namin. Kaya pag may ano, ayun, nag-hi si mga boss. Pag may magpagawa sa'yo, for example, si Ate Jen nagpagawa at uh, sinasawaran ka minsan, ha? Eh, nagpapagawa din, may pinapagawa din sa'yo, gano'n.
Wala itong mabigat.
Ano, mabigat? Ayan ka na naman sa mabigat eh.
Itong bigat.
Anong sobrang bigat naman pinapagawa ni Ate Jenny sa'yo eh. Buti nga si Ate Jenny, nandyan eh. Laging tumutulong din sa inyo eh.
Ya, ano lang, ganda lang naman. Kaya naman gano'ng
O, hanggang dun lang naman. Ibig sabihin, hindi rin sapat yung tulong sa'yo ni Ate Jenny.
hindi. Yung ano, sarili ng pera. Wala rin ang pera na ito.
Ibig sabihin, nakakatulong si Ate Jenny din sa'yo. Ayan na naman tayo eh. Huwag mo naman ganunin yung mga taong tumutulong sa'yo, sabi ko nga, diba? Mabait na, mabait yan si, mabait naman yan si Ate Jenny. Kaya lang, eh, ugali mo, sabi ko nga sa'yo, baguhin mo naman kahit pa paano. Yun lang, nahanap niya si Buddy mga boss. Nandiyan si Buddy. Puntahan mo dyan sa dulo. Dito ka na dumaan.
Kaya ito pinapos dyan.
Wala kang aso dyan. So yun, mga boss, pupuntahan niya lang si Buddy at uh, kakausap. At sana nagbago ka na, Kuya Joe. <laughs> Ayun mga boss. So paano mga boss, hanggang dito lang muna tayo at uh, biglang ano eh, biglang napasugod si Kuya Jonathan dito, di ko alam kung uh, pakakain niya eh. Pero sinabi niya naman na sa ano na kay hingi lang daw siya ng konting barya.
Oo, pera lang. Pangulam lang.
Barya lang.
Pangulam eh. Wala pang uling.
Oo. Uh, sige, sige, puntahan mo na doon at uh, baka mamaya mabigyan pa kita doon. Ha. Puntahan mo muna siya doon. Ayun sa mga boss, nahanap niya. Takot sa aso eh, wala namang aso dyan. Yo, what's up mga boss, at sa nandito na kami malapit kina mga ano, Kuya Jonathan. Kabila na ng pagkain, no? Okay na mga boss.
Pagkain na lang yung binili namin kay Kuya Joe.
Ah.
Ulam mga ano. Ano yan?
Katunying, Pagustoni.
Pagusto niyo, pagkain.
Uh, <laughs>
Kaya ano.
Thank you, buddy.
Kaya, tingin pati.
Yeah. Thank you. Maraming salamat mga boss.
Di mo ako kilala sa ibang vlog, di mo ako kilala, pambihira ka.
<laughs> Maraming <laughs> maraming maraming salamat mga boss.
Batiin mo naman ako pag nag-vlog ka sa iba.
And ayun na nga. Hanggang dito na lang muna kayo mga boss.